Kain tayo guys. Ito ay pusit. Oh, fried na pusit. Tapos ito ay yung sausawan. Ayan oh. Sibuyas, tsaka garlic, tsaka sili, suka. Tapos nilagyan ko ng konting asukal. Ayan. Itong kanin ko guys, oh. Ayan, kain tayo. Pusit, fried na pusit. Ayan. Masarap. Ayan. Mm. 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 Malutong. Mm. Ano na. Mm. Malutong. Binigay lang ako sa akin guys yung pusit. Binigay ng aking isang kaibigan. Tatlong piraso yan. Eh, naluto ko na yung dalawa. Ito last na ito. Eh ngayon naisipan ko lang na baka pwede yung i-fried, mas masarap. Mm. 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 Hindi ko naman maubos ito eh. Mm. Mm. Sausawan. Mm. Nandiyan si Lolo nasa tabi, kabila. Hindi kita. Mm. Ang pagluto ko pala ito guys, ng ano, ng pusit, hindi ko na napicturan. Nilagyan ko muna yun ng itlog. Tapos asin, pampalasa. Yan. Tapos, parang minarinate ko muna. At saka ko nilagyan ng ano, ng pang flour ng pang fried. Yan. Tsaka ko prinito. Yan. Maganda naman ang kinalabasan. Maganda siya. Pero hindi siya gaanong crispy. Kasi yung ano, yung itong pusit ay sariwa. Pero pwede na pagtiyagaan. Hmm.
Mm. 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 Sarap. Mm-hmm. Mukhang last, baka last na mukbang ko dito sa bahay na dito guys, at kami ay aalis na. Aalis na kami dito sa bahay na ito. Wala na daw pera, kaya ibebenta na. Ngayon, titira kami dun sa isang anak na lalaki ni Lolo. Kaya pa naman nila akong pasahurin. <laughs> Kasi hati-hati naman ang sahod. Pasahod nila sa akin, hati-hati sa mga anak. Ang ano lang, hindi na kayang bayaran yung ano, yung tax. Parang naipon na ata yung tax niya, itong bahay na ito. Naipon, di mabayaran na sa laki na. Kaya, need na nilang ibenta. Kaya no choice kami, mag-alsa balutan din kami ni Lolo. Yung kasama namin dito sa bahay, naghahanap naman ng mauupahan na maliit lang ng kwarto. Tapos yung asawa niya, ni bedridden na rin. Ipapaalaga sa labas, dadalhin sa home for, ano, nursing home. Doon lang sa mumurahin lang. Yung kaya lang afford niya magbayad. Kaya kakawawa naman din siya. Ay walang magagawa. Hindi na nilang kayang bayaran yung ano, ang tax ng bahay na ipon na guys. Kaya kami ni Lolo, lilipat kami ng bahay doon sa isang anak niya. Hmm. Kaya panibagong location na naman. Ang hirap no. Ang dami ko pa namang gamit. Ang gamit kong iba, papadala ko na, papakis ko sa Pilipinas. Sa eight years ko dito sa kanila. Ngayon lang ako magpababagahe. Kaya yung iba kong mga gamit, kailangan nang ipauwi. Kasi maliit lang daw yung bahay nila doon. Walang paglalagyan ng gamit. Kaya yung mga gamit dito sa bahay, tatapon na. Total, mga sira-sira na din naman eh. <laughs> Hindi naman namin dadalhin ni Lolo yan. Tatapon na lahat yan. Yung mga pwedeng i-, pwedeng isama sa box ko, yung mga gamit, yan, pwede kong ilagay. Papauwi ko. Sayang din. Pwede magamit sa Pilipinas. Hmm. Ito nga. Pintong. Kaya, ayan. Kaya baka itong last na mukbang ko lang dito sa bahay na guys. Kaya lilipat na kami. Sa eight years ko dito, eight years ko dito nakatumira sa kanila, eight years. Tapos ngayon lilipat kami ng bahay. Hmm. At umubo yung ano, yung isang alaga dun sa kabilang kwarto, umubo. Yan yung anak na panganay ni Lolo na lalaki. Yung bedridden na siya. Nabagok kasi yun ng ulo, kaya yun. Wala nang pag-asa. Ma- Nakumato siya. Pero nagising, wala na. Hindi na siya makakita, hindi na maka, makasalita. Ayun, inom na lang siya ng gatas sa ilong. Tapos nakakateter na rin. Yun na. Alagain na. Ayan yung ipapasok sa ano, nursing home. Paalaga na lang siya sa labas. Kasi wala niyang bahay eh. Wala na silang bahay na pagtitirhan. Bebenta na yung bahay na ito. Ayan. Mm. Mm. Okay na lang guys. Mm. Asim. May kunting kanin pa natitira oh. Mm. See you next video guys. Bye bye. Pa-like na lang po guys ang ano channel ko, yung mga hindi pa nakapag, nakapag-subscribe. Lhyne Palermo. Bye bye. See you next video. Bye bye.